Diretsahang umapela si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa publiko kaugnay ng lumalakas na protesta laban sa korupsyon at mariing inamin na kung hindi siya ang nakaupong Pangulo, malamang ay kasama rin siya ngayon sa mga nagrereklamo sa lansangan. Kasabay nito, ipinangalanan na niya ang chairperson ng bagong Independent Commission on Infrastructure na tututok sa investigasyon ng mga anomalya, lalo na sa kontrobersyal na flood control projects. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pagkadismaya sa mga ulat ng korupsyon sa mga proyektong infrastruktura at sinabing nauunawaan niya ang galit ng publiko. Sa isang press briefing sa Malacañang nitong Lunes, sinabi ng Pangulo na sinusuportahan niya ang mapayapang mga demonstrasyon at hinikayat ang mamamayan na panagutin ang mga opisyal ng pamahalaan at pribadong individual na sangkot sa katiwalian.
Palaman ninyo, palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano, paano nila kayo sinaktan.
Ang isyu ng korupsyon sa mga proyektong infrastruktura, lalo na sa flood control, ay umani ng malawak na pansin mula sa publiko at mga mambabatas.
But it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them.
Inamin ng Pangulo na siya man ay galit, tulad ng mamamayan, at hinikayat ang lahat na magsalita at manindigan para sa hustisya.
So, you know, of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry because what's happening is not right. So, yes, express it. You, you, you come, you, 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 you make your feelings known to these people and let, make them answerable for the, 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 the wrongdoings that they have done.
Hinikayat pa niya ang mga Pilipino na ipahayag ang kanilang mga hinaing.
Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano, paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninanak, ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate.
Gayunpaman, ipinaalala ng Pangulo na panatilihin ang kapayapaan sa mga kilos protesta. Aniya, obligado ang mga otoridad na kumilos kung sakaling mauwi ito sa karahasan. Kasabay nito, inanunsyo ng Pangulo ang pagtatalaga kay dating Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Junior bilang chairperson ng Independent Commission on Infrastructure o I C I. Magtutulungan ang I C I upang siyasatin ang mga kaso ng korupsyon sa flood control at iba pang proyektong infrastruktura. Kabilang sa mga miyembro ang dating D P W H Secretary Rogelio Singson at Certified Public Accountant Rosana Fajardo. Habang magsisilbing Special Advisor si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.